Welcome back mga kaboxing! So isang napakagandang balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans dahil ang undefeated at top Pinoy prospect at matibay natin na pambato sa flyweight division na tinaguriang The Sniper ng Cebu City na si Arvin Jhon Paciones, bitbit ang kanyang malinis na kartada na ten wins with five knockouts at dumayo pa mismo sa bansang Thailand, ay matagumpay nga pong nakuha ang panalo at naiuwi ang titulo sa kanyang laban nitong nakalipas na Sabado lamang kontra sa pambato ng bansang Thailand na si Sanchai Yotboon at tinalo ito via second round knockout. At gaya nga po ng inaasahan ng karamihan, ay naging madali nga lang po para sa ating kababayan na dispatsahin ang Thai boxer. Limang beses nga pong pinabagsak ni Paciones si Yotboon sa kanilang laban bago magpasya ang referee na itigil na ang laban. Tatlong beses nga pong bumagsak si Yotboon sa round one at dalawa sa round two. At dahil sa panalo ng ating kababayan ay siya na ngayon ang may hawak ng W B O Oriental Flyweight Champion Belt at umabante na ang malinis na kartada nito sa eleven wins with six knockouts. Samantala, isa pang kababayan natin ang muling ipinamalas ang lakas at bagsik ng kanyang kamao matapos nitong tapusin ang isa pang Thai boxer sa loob lang ng isang round. Dahil ang matibay natin na pambato sa Super Lightweight Division na kasalukuyang may undefeated record na seven wins with five knockouts at knockout artist na si Reymart Soledad ay halos di nga po pinagpawisan ang singit ng ating pambato sa kanyang naging laban kontra sa pambato ng bansang Thailand na si Jatupol Raksapet na nooy may kartadang four wins with four knockouts at isang talo lamang sa kanilang naging laban. Sa unang minuto nga po ng laban ng dalawa mga kaboksing ay naging mainit na ang dalawa at nagpalitan agad ng mga solidong suntok. Ngunit isang solidong left hook nga po ang naipatama ng ating kababayan kay Raksapet, dahilan para bumagsak ito sa lona. Di na nga po tinapos ng referee ang pagbibilang at tinigil na ang laban. At dahil sa panalo na ito ni Soledad mga kaboksing, ay napanalunan niya ang Asian Boxing Federation Super Lightweight Champion Belt at kasalukuyan na itong nasa limang magkasunod na panalo via knockout, kung saan apat dito ay tinapos niya sa loob lang ng isang round.